Sabay yung mga pa-gelatin. Pinaisda, umuupo lang muna kami ng tubig. Ito na yung pangalawang area natin. Sumasabay yung mga mga pa-gelatin. Uy. Ayan. Medyo maalon mga katropa. At kita na para ang ulan naman to mamaya. Sana hindi lang matuloy at hindi lang umulan. Kasama ko pa naman yung dalawang bata. Yung maalon. Medyo ginabi na naman kami. Madilim na. Yan, be, to. Ayan. Nagpailaw na yung mga ibang laya dito sa laot. Kami, amo pa lang nakapundo. <laughs> Swerte. Maalon pa. Uy, tulog! Gising! <laughs> Ayun, pumalo na. Oh, ilaw na.
Uy, tulog! Nahihilo na! <laughs> Ralph, ano? Ayos ka pa? Medyo maalon kasi kaya siguro nahihi, nahihilo si Boy Tulog. Swerte yung pagsama ng dalawa. Buti na lang umilaw yung ating generator. Maya-maya na tayo maglalatag ng lambat dahil ma medyo maalon. Na, di, dili ka manginalula. Aw. Di Geraldo ginalula. <laughs> Yun, tulog-tulog muna yung dalawa. Dahil mamayang alas otso pa kami mag-aarya. Alas sais twenty-one pa lang yung oras natin. Tamang pailaw lang muna habang naghihintay na mag alas otso. At siyempre mag parami muna ng grasya sa ilalim. At ma bago mag-arya.
Ating paunang area. Sabay yung mga pagilatin. Yo, maganda naman yung ating unang subok. Ang lalaki agad ng mga pusit. Oh. Ito ng ating unang area. Sabay na yung gelatin. Pa-dessert mamaya ni Boy Tulog. Nasa isang kilot kalahati. Puro lang pusit. Wala tayong matula na isda. Isang piraso lang yung sabay na isda. Yan na lang muna ang pangulam-ulam namin katropa. Walang sabay na isda. Puro muna kami ng pusit. Gastado naman si Boy Tulog. Nahil, nahilo siguro. Ah, ito pa. <laughs> Buti na lang luminaw na. Hindi na gaano maalon. Nahilo si Boy Tulog.
Luto na yung ating adobo. Luto na yung ating adobong pusit. Oh, kainan na. Medyo magutom na rin. Kain tayo mga katropa. Oh. Ito na yung pangalawang area natin. Mga kumikintab na ng mga pusit at parang uh, mas lamang na mga malalaki, mga big. Kunti lang yung mga small. At yung mga sabay na mga isda ay mga mga sapsap, mga palid-palid. Oh. Yan pa lang yung huli nating isda.
May iwat man sa pang isdaon din eh. Mahina yung pang isdain. Walang panura. Ayos na rin dahil may pusit naman. Kahit papano. Uy, isang sapsap. Laki pa naman sana ng sapsap. Ang dalawa ay maganda pa yung tulog ko. Hindi ko muna ginising dahil nahihilo pa. Mamaya na lang sa sunod na area para makatulog-tulog sila ng maayos. Sumasabay yung mga mga pajilatin. Dito po makita na yung mangudlong. Oo, makita na. Baka mamaya na lang dumami. May paaman pang alimasag. Oh. Na. Ayos din.
Oh, ginutom na si Boy Tulog. Ha, ha, kumain na si Boy Tulog, ginutom na. Hindi eh, kanina nakakain kain ng maayos, kunti lang ang nakain. Ay, Boy Tulog niyan ka. Bakbak ang ko niyan. Up, sumabay man si Boy Kain. Sabi ni Boy Tulog, mamaya na lang, bawi-bawi untay ko sa kaon. Buti na lang may, may natira pang kanin at ulam. Oh. May natira pang ulam at saka kanin. Bakbak, boy. Ginutom. Ginutom si Boy Tulog. Hindi kasi nakakain ng maayos kanina dahil nahilo. Sana dumami-dami pa ito mamaya para ma marami tayo. Pangatlong area na to.
Dumami na yung mga pasapsap. No? Halo mga sop-sop. Nagpalit-palit. Ito yung sapsap. Ito naman damol-damol. Laki na ng pusit oh. Kumunti kaso yung pusit, mas dumami ang mga kuan, sapsap. Parang ilang piraso lang yung sabay na pusit. Puro na isda, mga sapsap. Ayan na. Ayan na ran. Malit pa na alimasag oh. Jackpot, sana kung dumami yung sapsap na malalaki.
Parang puro na lang mga isda. Wala nang pusit na sabay. Oh. Puro lang isda. Mga sapsap. At saka supsop. Maga na. Uwian na. Wala nyo na ang ano. An... <laughs> Grabe, namuti na yung lambat ho ng mga isda. Ayan o. Pangbilad mamaya. Pambulad. Gawing tuyo. Oh. Grabe. Ligpit na lang muna namin ang lambat para maka uwi na. Ayos na rin to yung sapsap. Makapandurdagdag na lang sa huli. Parang kami na lang yung naiiwan dito sa laot ah. Oh, mayroon pa mang umiilaw. At yun pa sa hulihan namin ho. May umiilaw pa din. Ayan na yung ulanin. Wala nang pusit sa kuan na, umaga. Puro na lang isda. Mahina na kapag umaga na, maliwanag na. Paumaga na. Na, no?
Good morning, good morning mga katropa. Yan ang isda natin, oh. Mga sapsap.
Sa mas vlog. Adi sa sipsip.
At yung pusit ay nasa limang kilo lang siguro lahat.
Ayun po tayo,
Ang lalaki pa naman sana kaso konti lang. Pero thank you Lord pa rin. Dahil may grasya pa rin na binigay si Lord. Makakabalik na naman ulit sa krudo. Para makalaot na naman ulit. Wala pa yung sundo natin. Para daw it.